Katanungan lang ako bro, kailan pa yan?
Ah, mag-iisang linggo na rin po.
Tapos, kailan ka nagsimulang manggamot?
Puro actually isang taon na rin po.
Isang taon na rin.
Pero hindi po siya tuloy-tuloy na ano, na bale putol-putol lang.
Oo. Ano bang balak mo sa sarili mo para malaman ko rin yung ano mo?
Ah,
Itutuloy mo ba yan o i-stop mo na?
kung kinakailangan kung kinakailangan man ng kasi paminsan-minsan may nangangailangan lalo mga bata gano'n.
Oo nga eh.
Eh, kung
Tsaka may nabanggit ka sa akin na gusto mo magpastor.
hindi na bago po ako manggamot nagpastor na po.
Nagpastor.
Hindi po nag-aaral pa lang, preacher pa lang po.
Okay. Pero itutuloy mo yung pagiging pastor.
Gusto ko po sana ulit talaga para
Eh, anong pastor yan? Anong reliyon na ano?
ano po, born again, born again.
Born again? Born again, pero alam mo naman sa sarili mo na sa panggagamot eh iba yung sa born again, 'di ba?
Opo. Hmm, iba yung sa opo,
Paano ka isang huwaran sa mga tao kung alam nilang manggagamot ka pero pastor ka?
yun nga po, bale kino-convert ko na lang na nasa Bible din 'tong ginagawa namin para
Paano 'yun? Tama ka, nasa Bible, pero yung isip ng tao iba, 'di ba?
iba mindset mindset talaga. Hmm.
Tama yung sinabi mo, nasa Biblia yan eh.
Mm.
Kaya lang, siyempre, anong iisipin ng mga kapatiran kung kasi ako, bago ako manggamot, born again ako.
Mm. Yeah.
Nag-born again ako. Nabautismuhan pa nga ako yan eh.
Oo, dalawang beses.
Kaya lang, siyempre, dito ko hinugot sa Katoliko. Sa bagay, ang nakasad sa Biblia, may mga iba-ibang relihiyon, di ba?
Mm. Pero totoo, totoo po yun.
Kaya lang, ang ano sa atin, yung mga kapatiran, mga young people,
Eh, sila talaga, Silang kumbaga kulang sila sa hindi nila maintindihan yung hindi nila maintindihan.
Oo, hindi nila maintindihan. So, ganito, no? Aminin ko na sa'yo, ha, papatayin ka.
Oo nga po.
Talagang isasinagrado ka na. Kaya lang, ang ano natin dito, by faith, sana, itong September nakikita ko eh.
Meron nararamdaman ko na nawalan na ako ng ganang kumain, isang linggo na rin tapos nahihirapan tumutumba na ako ng parang
Nakaburol ka eh. Yun. So, si Mrs.
hindi, ang trabaho ko, eh, hiniram ko talaga ng pera.
Ang katrabaho. Ah, okay, okay.
Mm.
Si ma'am naniniwala naman sa ano natin.
Naniniwala na oo, ginamot ko na rin siya, di
Ah, okay, amen, amen. Ah, sige, aalisin ko yung nilagay sa'yo, pero
Lahat sana
kasi inanon ako ng bantay ko, parang ano, parang may mangyayari. Iba abot pa yung sa nakaburol ka. Ang ano natin dito, alisin ko yung nilagay sa'yo, tapos bibigyan kita medalyon. At mag-usap na lang tayo sa ano, sa cellphone kung itutuloy mo kasi parang may ano eh, may something sa sarili mo.
na
Hindi ko pa ano eh, pero sinisilip ko eh.
Pero pero sa akin kasi desisyon ko muna talaga mag-preach muna.
Mm.
Tapos 'pag may nangangailangan lang talaga, kailangan na kailangan, gano'n. Pero magfo-focus muna talaga ako sa Bible na talaga.
Okay. Maganda rin yung hangarin mo at maka ano kang ano kasi sa Biblia may mga mensahero.
Mensahero.
Ang ano natin dito, siyempre manggagamot ka. Eh, iano mo na lang kung paano mo may ano yan, no? Kasi yung sa isip na rin ng tao, unang-una, marami ring, oo, ako aminin ko, may mga kapatiran na born again na nagpapagamot din sa akin.
Mm. Totoo po yun. Totoo po yun. May meron din po iglesia.
Oo, meron din.
Oo, meron din.
Ang ano diyan, syempre yung isip ng tao na, ba't gano'n, ganyan, ganyan, ganyan.
Hmm.
Baka isa pang ano yan sa'yo, hadlang sa isip.
Totoo po yun.
O sige, alisin natin dito yung paa mo. May sundo ka na eh.
Nararamdaman ko nga rin.
Babae.
Nararamdaman ko rin.
Okay.
Hubarin ko po ba yung mga kwintas ko po?
Oo, baklasin mo. Anong gamit mo pag nanggagamot ka?
Paanong gamit?
Anong bantay mo?
Wala po akong bantay talaga.
Paano ka nanggagamot na wala kang bantay? Sa totoo lang, kalokohan yun.
Wala po lang. Wala po.
Hindi ka pwede manggamot na wala kang bantay.
Faith na lang ang inaano ko talaga.
By faith.
By faith.
Pero isa rin sa ano natin yan, yung bilang isang faith healer, kailangan may mga bantay tayo.
Mm. Siguro, kaya tinablan din ako, wala siguro akong bantay. By faith na lang siguro ako umaasa.
Mm. Paano ka ba nagsimula? Anong mga devotion na ano, mga...
Actually po, araw-araw na dasal na lang ginawa ko eh. Tapos naputol-putol nga dahil na busy magtrabaho. Ganun. Saint Benedict, Tres Pico, gano'n.
Mm. Mm.
Yun lang po sa ngayon. Pero natigil din. Tapos
Pero nakakita ka ng hindi natin nakikita?
nakakaramdam lang.
Ramdam lang.
Ramdam lang.
Sige.
Ako rin, naramdaman ko rin na nakabote na rin ako eh.
Oh, totoo.
Nakaramdam ko sa
Talaga September shutdown ka.
Hmm.
Eh, basta itong ano, nakita ko nakaburol ka,
Pero maagapan po natin.
aga pa natin, kaya-kaya.
Pero ang sa akin kasi paniniwala ko, Diyos lang pwedeng kumuha ng buhay talaga.
Totoo yun.
Siya ang gumawa sa atin, siya ang kukuha.
Totoo yun. Naman, para sa akin, tama yung sinabi mo.
Hmm.
Kaya lang, itong mga walang yana to, eh, di natin maano bakit kumukuha sila, kumikita sila ng buhay.
Kaya nga.
Kabila-kabilang.
Ay, sorry.
Ma'am, okay ka lang? Okay. Sensya ka na ha. Dito tayo maggamutan sa loob ng ano, wala tayong pwedeng ano.
Actually, Apo, ano na eh, yung huling labanan namin, lima yata yung nagkilitan. Ewan ko kung napatay lahat.
Dalawa lang yung patay.
Dalawa lang.
Oo.
Bali lang po sila talaga.
12.
12 nga sabi ko eh.
12 sila. Tama rin na sa ano mo?
Hindi, kalkula ko lang nasa 10 lang.
12.
Kasi
Dalawa lang yung napatay, kaya lang kulto tong natamaan mo, <laughs> nabira mo.
kulto nga ako.
Kaya hindi sila papayag na hindi ka rin mag-shutdown.
Mm.
Eh, ganun pa man. Agapan natin ngayon ha. Ito yung sakit doktor. Wala akong makita ang sakit doktor sa'yo.
Wala po.
Pikit lang, bro. Oh, wala ah. Didiinan ko na to. Wala ah.
Wala po.
Oh, ito yung mga engkanto at yung sundong babae. Puh! Yan yung mga kulto ha, ay mga engkanto. Ito naman yung bumibira sa'yo.
Ah.
Kaya hindi. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Babaklasin mo yan ha. Nagkakaintindihan tayo. Ah, babaklasin mo na. Dalawang kamay mula sa ulo. Sige. O, ba't tayo mo sumunod? Inaatasan kita, ba't tayo mo sumunod? Ha? Baklasin mo to ha? Ha?
Aray, aray, apo, apo, apo.
Puh! Yun lang. Sige, dalawang kamay na lang. Sige, pababa. Huwag kang mumulat. Sige, sige, pababa, pababa, pababa. Ah, sige pa. Sige pa. Konti na lang. Rexum. Puh!
Aray.
Konti na lang. Sige, sige. Sige pa, sige pa. Konti na lang.
Aray.
Sige pa, konti na lang.
Aray.
Satur. Puh!
Aray.
Baklas, baklas. Konti pa. Dami nilagay eh. Hindi natin pwedeng mabilisan to. Sige pa, sige pa.
Aray, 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 aray.
Kunti pa, kunti na lang, kunti na lang. May bantay ka, madam ah.
Hmm?
Babae. White lady. Sige pa, sige pa. Hindi, mabuti yun, ma'am. Mamaya sabihin ko sa'yo. Sige pa, kunti na lang. Ito may balaybo mo?
Aray, aray. Aray.
Ha? Andyan na yun, oh. Ay, nasa likod mo. Nag-hi. Sige pa, kunti na lang.
Aray, aray.
Rexum! Puh! Kunti pa.
Kunti na lang. Panginoon kong Hesus sa aking madakila, hari ng hari, hari sa sanlibutan, humingi ako ng basbas sa iyo na patayin kong gumagambala sa lalaki to. San ni Patrice, Sakmek. Adol! Bro, bro, bro. Ang pangalan mo?
Nico.
Nico, yung apelyido.
Lagunilla.
Wala ka palang bantay eh. Nanggagamot ka, walang bantay. Mahirap yun. Sige, inumin mo. Tapos yung iba, panligo mo. Huwag mong patutuyuan yan ha. Hindi mo nasabi may bantay to. Ginamot mo.
Meron, naramdaman ko lang.
Babae, white lady.
Mm.
Shout out sa lahat. Andito si Apo Chalyn sa Dao SM Hypermarket, Pampanga, kung saan nanggagamot. Ito po isa pong manggagamot din na talagang tatapusin na rin dahil may nakaengkwentro siyang ano na isang grupo. At itong September talagang pinakita ko sa akin na nakaburol na si bro. Yung nga sa ngalan ni Jesus, at yun nga nabasag naman po natin at sana magtuloy-tuloy ang kanyang kagalingan. Shout out sa mga ano dyan ha, mga manggagamot ng Bacolod, kay Brother Carl, isa po itong leader ng Team Supremo. Shout out sa inyo dyan kay Apo Ken, Apo Marvin, at saka kay Apo Rap, magigiting ko pong team Apong manggagamot to. Maraming maraming salamat. Sana maano nyo muna yung aking YouTube channel, yung AdSense natin, sana matapos muna natin, at saka yung sa FB account ko. Maraming salamat po. Magandang umaga.